Good morning po mga kasama, ako po si Kimboy Lajara, inyong Bangus King. At ngayon, ituturo ko po sa inyo ang tamang pagmamarinate ng bangus. Meron po ako dito ang dalawang bangus. Ito po ay order sa amin ng aming customer. Imamarinate po namin ito ngayon. Hindi ko po sinasabi na yung paraan po namin ang the best way ng pagmamarinate ng bangus. Ito lamang po yung ginagawa namin proseso sa 5 taon po namin ng pagtitinda. Ang bangus po namin ay bangus dagupan, ang pinakamasarap na klase ng bangus dito sa Pilipinas. Ang unang step po sa pagmamarinate namin ng bangus is syempre, bo-boneless mo na siya. Yan, boneless na siya. Hugasan mo na siya, patutuloyin mo muna siya. Hahayaan mo muna siyang madry. Let's say 5 minutes. Tapos, lalagyan mo na siya ng asin. Ang gamit namin asin ay rock salt. Yan, lalagyan na namin ng asin niya. Huwag kayong mag-alala, naghugas po ako ng kamay. Malinis po ang kamay natin. Yan. Yan, ano na yan, may asin na yan. Ang palatandaan mo na pwede mo na siyang lagyan ng timpla is pag yung asin na nasa ibabaw ng bangus, di ba visible naman may asin. Medyo tunaw na siya, tapos pag hinawakan mo yung bangus, madulas na. Mga 15 minutes yon, 10 to 15 minutes hanggang 20 minutes. Yan mo lang muna siyang may asin. Ganyan. So, tatakluban muna natin to. Gagamit lang ako ng isang pirasong bawang dito sa dalawa na bangus. Babalatan ko na to. So, nabalatan ko na yung bawang. Ayan, nabalatan na. Wala kaming blender. Ang gamit namin itong ganito. Ginagrind. Ginagrind ko lang. Dali. Ayan, kita nyo. After madurog ng bawang, dito ko na rin siya titimplahan ng suka at saka paminta. Ito. Kita nyo, paminta. 1 scoop lang, lalagay ko dyan. Kasi dalawa lang naman eh, bangus. Tapos, ang gamit namin suka. Yan, sukang DS. Yan, biniga. Ilalagay ko na isang bote na. Lahat na to. Yan ha. Kita nyo, isang bote. Bawang, suka, saka paminta. Yan lang, tatlo lang. Basic na basic lang. Haluin ko lang yan. Habang iniintay ko na matunaw ang asin ng ating bangus. Yan po. Yan yung lang mga simple. Check ko lang yung bangus kung pwede na. Yan, madulas na. Yan yun. Medyo madulas na siya. Pwede na natin ihulog tong ano, suka. Yan.
Ayan. Lalagay na natin yung suka dito sa dito muna sa ulo. Pag ano. Yan. Yan lang, kasimple mag-marinate. Yan. Yan o. Hayaan ko lang siya dyan for let's say 30 minutes pa. Ang palatandaan mo dyan, kung pwede mo nang, kung okay na, may timpla na, yung itong karne nung bangus, yung laman, mamumuti yan. Magiging kulay white yan. Mamaya makikita nyo. Pag kulay white na yan, okay na, talab na yung suka, pwede nang i-harvest. O yun, ganun lang po ang paraan namin ng pagmamarinate ng bangus. Napakasimple. Ang kailangan mo lang is apat na ingredients, bukod doon sa bangus, paminta, asin, bawang, tsaka suka. Yan lang. Yan lang po. Yan ang sinasabi ko sa inyo na parang medyo namumuti na siya. Ayan o. Maputi na. So medyo tumatalab na yung suka niyan. Tignan mo to. Medyo white. Tignan mo to. Puting-puti. Ayan o, kita niya. Yan, talab na yung ano niyan, suka. Sa part na yun.